Sabi nila kapag wala kang bahay, wala ka daw dignidad. Relate ka ba? Well, kayo na ang humusga. Masarap pa rin talaga sa pakiramdam na meron kang sariling bahay na inuuwian. Kapag meron kang sariling bahay, nagagawa mo ang gusto mo. Kahit hindi ka magluto maghapon, kahit hindi ka maglinis maghapon, kahit maghihilata ka lang maghapon, walang makikialam sa'yo. Mm, relate ka na naman. Kaya kung ako sa inyo, baguhin na yung mindset. Mas maganda talagang meron kayong sarili ninyong bahay. Kaya ngayon pa lang ay meron akong ino-offer sa inyo na very affordable dito lang sa Santa Maria, Bulacan. Kung sumasahod ka ng twenty-five thousand per month, pwede kang mag-avail ng housing loan dito sa Santa Maria, Bulacan. Through Pag-ibig Financing po ito. So ibig sabihin, dapat active Pag-ibig member ka. Pwede ka rin naman mag-avail kahit hindi ka Pag-ibig member. Pwede kang mag-avail through in-house financing. Ang kagandahan po dito ay hindi mo kailangan na i-cash ang down payment dahil installment po ito, so hindi mabigat sa bulsa. Kung hindi naman qualified ang salary mo, pwede kang kumuha ng co-borrower. Ang co-borrower naman ay pwede yung asawa mo, yung kapatid mo, yung nanay or tatay, or kahit yung kaibigan or boyfriend or girlfriend mo. Kailangan lang nilang mag-provide ng authorization letter, proof na sila ay co-borrower dun sa property na kinukuha mo. Of course, kailangan employed din sila at Pag-ibig member. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Ang sabi nga ni Andrew E, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng sarili mong bahay.